Laging top-notcher councilor sa buong Maynila. Napakaganda, napakasipag, damang-dama ang puso sa paglilingkod. Makikita sa bawat sulok at kalsada sa ating mga barangay. Buong pusong maglilingkod, ang The Golden Voice with the Golden Heart, Congresswoman Apple Nieto!
Ayan, isang magandang, magandang umaga po sa inyong lahat. Thank you, Mami. Mas maganda ka, Mami. At syempre, parang medyo maano pa. Nagmagandang umaga ako. Isa muna tayong hep hep! Ayun, talagang lumabas ang ating energy. Syempre naman, Daddy, di ba? Sa ating mga nagwagwapuhang daddy dito, oh. Parang hindi mga senior citizen. Tama po ba ako? Yes! Oh, taas muna yung kamay lahat ng gwapong daddy! Ay, bakit nahiya? Nahiya yung mga daddies natin. Ipagyabang natin yung kagwapuhan natin. At syempre, nasaan naman yung ating mga magagandang mommies? Taas ang kamay! Ay, ayan, di ba? <laughs> Ang ingay ni Apple Nieto, no? I love you more. Ayan. Thank you so much sa inyo. Alam niyo, ang saya-saya namin dahil nakasama po namin ang bawat isa sa inyo. Kayo po ba ay masaya? Ayan, masayang masaya kayo. Bababa ako dito para mas makita ko yung inyong kagandahan at kagwapuhan. Tama po ba ako? Yes. Ayan, alam nyo, tayo naman dito. Ang tagal na natin magkakakilala, di ba? Tama po ba ako? 18 years akong naglingkod bilang isa government employee. Tapos yung 5 years dun, alam niyo po ba, yung 6 years dun, tinulungan niyo ako. Dahil alam ko, hindi pa ako konsehal, nagkasalubong na tayo, nakapagkwentuhan na tayo, nabisita ko na kayo sa inyong tahanan. Di ba, ma'am ko? At yun, alam niyo, gusto kong kunin yung pagkakataon na ito na pasalamatan po ang bawat isa sa inyo. Dahil alam niyo kung bakit? Dahil dun sa dalawang laban ko bilang konsehal, hindi niyo ako pinabayaan. Yung lagi kong hinihingi sa inyo na tulong, yung pagmamahal at suporta, ay talaga naman, talagang ibinigay niyo sa akin yung inyong pagmamahal at suporta. Lagi akong nananalo. Kaya thank you, thank you, thank you, thank you so much po sa inyong lahat.
At alam niyo po, yung binigay niyo sa aking pagkakataon bilang isang maging lingkod bayan, hindi ko po yun sinayang. Si Apple Nieto, hindi nagkulong sa opisina, hindi nagkulong sa kanyang headquarters. Lagi po tayong nasa labas. Lagi tayong nag-iisip kung ano ba yung mga proyekto na alam natin na makakatulong sa bawat isa sa atin. At ang isa na nga po dito yung proyekto natin. Sino po ang nagbe-basic maintenance na gamot? Taas ang kamay! Ayan, ay, ang dami na pala, pero parang wala lang, eh, no? Ito, yung ating losartan, amlodipine, metformin, simvastatin, vitamin B complex. Alam niyo po, libre po natin yan ibinibigay sa bawat isa sa atin. Hindi lang pang isa, sa panglahatan pa. At monthly po itong ibinibigay sa inyo. Monthly po ha, at libre. Dahil ang aking layunin po dito sa ating lalong-lalo na po sa inyo na hindi na natin paggastusin pagdating sa basic maintenance ang bawat isa sa inyo. Para po, dahil naniniwala ko, yung pwede niyong paglaanan doon, ilalaan nyo na lang sa iba. Tama po ba ako? Pwede natin ipambili yan ng bigas, ulam, at syempre kung dito sino may mga mag-aasawa din, i-date na lang. Tama ba ako? Ang ganda ng ngiti ni Kuya, di ba? Tapos, pwede yung mga mommies natin, ipangpa-parlor na lang. Di ba? Panggugupit ng buhok, pampapaganda natin. Dahil isa yan po sa aking layunin. Alam niyo, nagawa yung Botika on the Go po na yan nung panahon ng pandemya. Dahil alam ko, isa yan sa hirap sa atin nung panahon na yon. Siyempre, ang isa sa naging inspirasyon ko dyan, si Yorme Isko. Dahil si Yorme Isko, kung naalala nyo nung pandemya, hindi tumigil sa paggawa. Di ba, mami ko, ramdam mo, kahit may pandemya, tuloy-tuloy yung proyekto na ginagawa, pagpapatayo ng Binondominium, Tondominium, at iba pa. At higit sa lahat, walang nagutom ng Batang Maynila. Tama ba ako? Kaya palakpakan po natin ang ating Yorme Isko Moreno. Siya ang aking isa sa naging inspirasyon. Kaya hindi rin ako tumigil sa pagbaba ng ating proyekto. At yun nga, sa ating mga mommies and daddies na nandito, ang inyong anak po na si Apple Nieto, ang napili ni Yorme Isko na maging katuwang dito sa ating distrito. Tatakbo po tayo bilang congresswoman po ng ating distrito.
Sana po, hindi sana eh, samahan niyo po ako. Okay lang po ba? Samahan niyo ako sa aking bagong tatahakin na landas. Nasubukan niyo ako na konsehal ako. Napalawak ko lahat ng aking mga proyekto at programa sa ating distrito. Paniguradong panigurado po. Hinding-hindi ko kayo bibiguin. Hinding-hindi ko bibiguin ang bawat isa sa inyo. Dahil pag binigyan niyo ako ng pagkakataon na mailuklok sa Kongreso, ako ang inyong magiging boses sa Kongreso dahil ipaglalaban ko ang lahat ng inyong pangangailangan. Dahil mahal ko po kayo.